Hello guys, welcome back ulit mga kabarangay at welcome back ulit sa ating munting channel. Ay magluluto nga pala tayo ng isang nakakatakam at syempre napakasarap na super spicy bagnet bagoong. Ganito lang po ang ating sistema na ating bagnet bagoong na super spicy na pangtinda po natin, pang negosyo po natin, pangtinda po natin sa Lazada, sa Shopee o sa TikTok mga idol. Ayan, at sa mga gusto nga palang magtinda ng bagnet bagoong, ayan, sundan nyo lang po ang ating diskarte at pwede po kayong makakuha ng kahit konting idea man lang mga idol. Ayan. Una-una syempre mas maraming bawang, mas masarap, so i-blender lang natin sa ating blender. Ayan. At kung saan natin niluto po ang ating bagnet, doon na rin po natin lulutuin ang ating bagoong para talagang masarap. Siyempre lasap na lasap natin sa mantika pa lang, naglalasa na po siya. At siyempre dahil spicy at super spicy po ang ating bagnet bagoong, damihan din po natin ng naka-blender din po siya na uh, siling labuyo po mga idol. Ayan, kagaya niyan. At siyempre igisa lang natin, prituhin lang natin na maigi, lutuin natin ng maayos para masarap ang ating pangbintang bagoong. Siyempre para mabinta mga idol. Kaya na pala nilagay na rin po natin ating bagoong. Ang bagoong nga pala na ito na nilagay po natin ay malinis na po siya at pinakuluan na rin po natin sa suka, kaya ganyan po ang itsura niya. Siyempre ang bagoong po pagka binili po natin sa market, napakarami pong dumi niyan. Yung dumi po hindi naman uh, talagang dumi, kundi yung mga galing lang din po sa dagat kagaya ng uh, isda, maliliit na mga crabs. At siyempre dapat malinis, maayos ang ating pagkakaluto, siyempre para gustuhin ng mga customer ang ating panghanap buhay mga idol. At higit sa lahat po, tayo po mismo ay kumakain din sa sarili ating luto. Inuulam din po natin yan, ating bagoong, inahalo din po natin yan sa ating mga recipe. Ayan. At ito nga, luto na po ang ating bagoong. So ang gagawin naman natin rito ay mag-prepare naman tayo ng ating bagnet. Ayan mga idol, so based po sa dami ng ating bagnet, depende na po sa inyo yan. Siyempre matatansyan nyo naman yan kung gaano karami ang nilalagay niyo. So ayan ang gagawin natin rito, magbubuti na po tayo, ilalagay na po natin sa buti ang ating bagoong. Dapat nga pala, isa pa mga idol, ang buti po natin dapat naka-sterilize yan mga lods. Siyempre para tumagal po ang buhay ng ating bagoong, higit, higit sa lahat para talagang malinis ang ating product. So i-sterilize natin, patuyuin natin, tsaka natin lagyan ng bagoong at siyempre tsaka natin lagyan ng bagnet sa ibabaw. Ayan, ganyan lang kasimple kadali magluto ng super spicy bagnet bagoong mga idol. At sa mga nagtatanong nga pala kung saan nakakabili ng bote, ang bote nga pala, at sa mga gustong magnegosyo rin ng ganito, ang bote nga pala, ang size nga pala nito ay nasa two hundred twenty milliliters mga idol. So kung gusto niyo bumili, maghanap lang po tayo rito sa ating uh, Facebook Marketplace mga idol, o kaya sa Shopee, sa Lazada, may nabibili din po niyan ng ating bote. So sa two hundred milliliters po siya, kaya napakadali lang po hanapin ang bote na to. Napakarami na rin pong nagbibenta nito mga idol. At syempre yung ating pang-sell, yung ating uh, mga seller, so in-order na rin po natin yan at napakarami na rin po niyang uh, ma-orderan mga idol. Ayan, ganyan lang po kadali, kabilis magluto ng pangnegosyo na bagnet bagoong na super spicy mga idol. At sa mga gusto nga palang umorder, ilalagay po natin yung link mamaya sa comment section. Order na po ang ating bagnet bagoong or ang ating spicy bagnet bagoong. Ayan, salamat.